Sir, anong school kayo? Ariana. Ah, volunteer kayo?
Senior high school.
Volunteer kayo naglilinis dito?
Oh.
Galing, no? Oh, lahat dito.
Ayan guys, so nandito tayo ngayon sa beach ng Manila, sa Dolomite Beach. So ayan, hapon na po ngayon. Ayan, so marami pa rin tao. Actually may mga kalat dito guys. Ayan, siguro yung galing sa gitna ng dagat. Malakas kasi yung hangin. Ayan, ito yung mga estudyante. So naglilinis sila. Hindi ko lang sure kung volunteer sila or part ng school nila. Sarap ng hangin. So try natin tanungin tong dalawang estudyante. Ayan, lapit tayo sa kanila. Ayan, oh, sa gitna. Ayan, so
Sir, anong school kayo? Ariana. Ah, volunteer kayo?
Senior high school.
Volunteer kayo naglilinis dito?
Oh.
Galing, no? Oh, lahat dito.
Ayun. So maraming estudyante dun guys, puro estudyante. Naglilinis sila. So maganda yung ginagawa nila para manatiling malinis tong beach. Ayan, so yan, nagsama-sama nila yung mga basura dito. Ayan, no? Grabe, no? Ang ganda ng programa ng school na to. Yan, so ito nga siguro yung mga advisor nila.
Yan, so kita naman guys, medyo malinis na dito sa gilid. Kasi tinanggal nila yung mga dumi na galing sa gitna ng dagat. Yung inagos ng alon. Yan, so punta tayo dun sa dulo. Pero ang sarap ng hangin dito guys ha. Yan.
Ayun guys, so bale medyo marumi yung gilid. Siguro sa ano, galing sa gitna yung mga dumi dito sa dagat. Yan. May mga nagvo-volunteer naman doon. Yan. May mga estudyante guys. So oras na kasi ngayon is 5, sakto 5 o'clock. Kaya, pero ang dami pa rin tao. Yan, ang dami tao. Sa dulo.
Yan oh. May mga nagbibideo rin guys, mga foreigner yan. Dito hindi pa tapos nalinisan. Siguro lilinisin din nila yan. Yan oh. Sarap ng alon. Nakaka-refresh dito guys eh. Yan, actually lumawak na tong ano guys, yung beach na to. Yung Dolomite Beach. Dati kasi hindi pa ganun kalawak. Yan, pinapalawak nila hanggang dun sa dulo. Pero tuloy-tuloy pa naman na ini-improve nila. Gandang pagmasdan yung alon. Yan, so maglakad tayo.
Ayan, oh, pinagbibideo rin doon. Oh. Ang ganda kasi ng view dito guys. Grabe. Ayan, oh. Doon tayo banda. Ayun, oh, may sinelas, oh. Wala kang pares. <laughs> Ayan, galing siguro yan sa gitna yan. Ang sarap maligo, no? Ito, mayroon pa, oh. Kaso magkaiba, hindi sila magkapares nung isa kanina. <laughs> Yan, yun. Siguro pag umaga guys, malinis to kasi matapos na lang malinisan. Kasi may mga volunteer naman, saka maraming naglilinis dito. No? Ganda ng buhangin. Dito naman guys, sa pinakagilid na to. Kaya malinis na malinis. Doon lang dun sa malapit sa dagat yung medyo marumi. Kasi yung madumi galing sa gitna. Ayun guys, dito na lang. Bye-bye and God bless. Ingat po kayo lagi.